Kagabi nga ay ginulat ng sikat na influencer at vlogger na si Zeinab Harake ang lahat nang ibahagi niyang pumanaw ang kanyang ikalawang anak na si Baby Moon Harake matapos itong malaglag o matapos niyang magkaroon ng miscarriage. Ngunit kasabay naman ng malungkot at bigla ang pangyayari na ito ay ang issue naman ngayon na naghiwalay na ulit sina Zeinab Harake at ang kanyang partner, ang sikat na hip-hop artist na si Skusta Clee. So ano nga ba ang pinagmula ng latest na hiwalayan issue ng dalawang sikat na personality na ito? Dalawa ang kumakalat na info ngayon sa social media. Ang una ay nambabae na naman daw si Skusta Clee at ang pangalawa ay nabuntis daw si Zeinab Harake ng ibang lalaki na isang artista. Pero dun tayo mag-focus sa nang babaeng anggulo dahil wala namang basehan yung isa. May isang babae umano ang gumawa ng dummy account, chinat si Zeinab na nilalandi siya ni Skusta at nag-upload pa siya ng mga litrato nila together at chat nila bilang patunay sa mga alegasyon niya. Pero tila alam na ito ni Zeinab dati pa dahil sa mga lumang tweets niya na ito noong March 22 na deleted na rin ngayon. Ayon sa kanya, "Me and my baby we gonna be alright at deserve ko ng totoong happiness." Ibig sabihin ay March o posibleng before March ay nalaman na ni Zeinab na nagloko ulit si Skusta. Sa burol o wake viewing naman ni Baby Moon kagabi ay kapansin-pansing wala si Skusta sa nasabing venue na dapat ay katabi siya ni Zeinab at Baby Bia sa pagluluksa sa kanilang isa pang anak. Yun pala sa social media account ni Zeinab ay hindi na siya nakafollow sa partner or ex-partner na ngayon. At kung bubusisiin naman ang lahat ng photos ni Zeinab sa Instagram ay makikitang wala na si Skusta dito. Dati-rati naman ay maraming sweet photos sila together. Ibig sabihin lamang nito ay pinagbubura na niya ang mga litrato nila. So in short ay nabuking si Skusta Clee na may kerida at hindi rin ito ang kauna-unahang pagkakataon na naisyong ng babae ang sikat na singer. Noon pa man kasi bago sila magkaanak at sa hinaba-haba ng naging relasyon nila ay ilang beses na din silang naging on and off dahil sa notorious na pagiging chick boy ni Skusta Clee. Matinding pambabatikos ngayon mula sa mga netizens ang natatanggap ni Daryl Borja Ruiz dahil sinabi umano niya noon na magtitino na siya matapos isilang ang anak nila ni Zeinab na si Baby Bia. Dobleng dagok ito kay Zeinab Harake na talaga namang kinakaawaan ngayon ng mga netizens. Siyempre bukod sa nawalan na siya ng anak, problema niya din ang tatay nito. Ayon nga sa komento ng ilang netizen ukol sa issue, once a cheater, always a cheater at hindi lahat ng manloloko ay kayang magbago.